Mga best friend, bilang isang welder, isa po sa tool o sa mga kagamitan na inevitable or hindi natin maiiwasang hindi gamitin ay yung atin pong corner level, mga best friend. Hindi po ito palasak na ginagamit dito sa atin sa Pilipinas. Kasi actually, ito po ay galing ng abroad, mga best friend. Sa Brazil, gamit ko to ng matagal na panahon na, mga best friend, sa aking pangungontrata. Kasi po, pagka tayo po ay welder, builder tayo, kahit anong ginagawa mo, mapakahoy man yan o bakal, tiyak na tiyak, magtatayo po tayo ng poste. Ngayon, sa pagtatayo ng poste, pag ito ang gamit mo, magulo. I mean, <laughs> magulo kasi, di ba ang poste dapat level itong side na to at yung side dun sa kabila. Tama? Nag-level ka rito, di okay na. Halimbawa, na-level na. Pupunta ka rito, o kaya dito sa kabila. Igagalaw mo na naman, level mo to, bumalik ka rito, iba na. Di ba? Kaya ang gulo. Kaya maraming nagtatayo ng poste, baluktot o hindi pantay, tagilid. Kasi mahirap gamitin yung level bar. Pero pag ito po ang ginamit nyo, mga best friend, at ito po ay magnetized. Tignan nyo ha. O ito mga best friend, o, gaganyan mo lang. Yan, nakikita nyo, level tong side na to at yun dun sa kabila. At the same time, nakikita mo yung dalawang level. Kasi pagka yung level bar lang, halimbawa, iano mo rito. O, level halimbawa. Tapos, di ba gumagalaw-galaw pa yan? Tapos ililibel mo na naman dito. Tapos hindi level. So gagalawin mo to. Pausog o patulak. Pagbalik mo rito, iba na naman. Hindi na naman siya level. Unlike dito mga best friend, is isang galawan lang, o kita mo na yung level. O yan, pantay na pantay yan. Weld mo na. O kaya, i-steady mo na. Yan po ang gamit ito mga best friend. Napakabilis. Okay? Hindi kayo mag-aaksaya ng oras. Pag ginanyan mo, okay, pantay, okay, steady na yan. Maraming gamit ito mga best friend. Kailangan natin to bilang welder. At ito po ay nagkakahalaga lang, galing pa ng abroad yan. Nagkakahalaga lang po ng 300 pesos mga best friend. Sa lahat po ng order, mag-message lang po kayo sa atin sa Ephraim Shop, sa Messenger, or sa ating Facebook page mga best friend.